Guys, may nakita akong alitaptap. Ang dalang na lang nito ngayon guys. Lalo sa panahon ngayon. Nakita ko guys, oh. <laughs> Sakto pa muna nandito siya sa madilim guys. Ayun guys, oh. Ah. Ayan siya guys. Sa may ano siya, oh. Ano. <laughs> Subukan kong i-flashlightin guys. Ayan siya guys, oh. Ayan, oh. Parang natrap siya sa ano ng gagamba guys. Dali, kunin ko guys. Ito siya guys, oh. <laughs> Ang galing niya guys, oh. Ayan, nakawala na siya. Lipad na. Lipad na, alitaptap. <laughs> Lipad ka na. Lipad ka na, malaya ka na. Ayan, ah. Ayan na guys. Lumipad na siya. Saan na? <laughs> Nasaan kaya siya? Patayin ko lang yung flashlight guys para makita natin siya. Wala, nawala. Wala guys. Saan na? Wala na. Lumipad na yung kaibigan nating alitaptap. Dalang ko na lang makakita ng ganun guys. Wala, nasa na? Wala na siya guys. Lumipad. Ano kaya? Saan ka na? Magpakita ka boy. Dumapo siya sa mga dahon-dahon guys. Kaya pala siya na ilaw-ilaw guys. Nagpapasaklolo dahil natrap siya sa sapot ng gagamba.
<laughs> Wala guys. Nawala. Kaya nawala na siya guys. Nagtago.